Good morning! Yan, papasok ang aking misis sa trabaho. Kaya may time akong magbike. Pupunta ako ngayon sa Al Bateen. So doon ako mag-ride ngayon guys. Solo ride lang. Habang asawa ko tumatakbo oh. Napasok na siya. So let's go! Hello mga bigan, good morning! Time check, alas 8 ng umaga. So pupunta ako ngayon sa Al Bateen. Solo ride lang ako ngayon kasi may pasok si misis. So yun, samahan niyo ako pumunta doon. Pero bago ko pumunta sa Al Bateen area, dito ako dadaan sa may Corniche para mahaba-haba naman yung padjak natin. So let's go! Then iikot ako doon sa may gilid ng Emirates Palace. After nun, diretso na tayo sa Al Bateen. Doon sa may bridge papunta ng Hudayriyat. So titignan natin yung magandang view doon. Tara, samahan nyo ako para malibang. Kasi yung last ride namin, yung nag-yes kami. So wala pa akong recovery ride. So ito yung <laughs> first recovery ride ko. Medyo matagal-tagal guys. Time check, alas 8 ng umaga. Medyo maganda yung panahon. Hindi pa siya ganong mainit. So hopefully kapag nakarating ako doon sa Al Bateen area, eh hindi pa siya ganong mainit. Para ma-enjoy naman natin. Yun, dito nga pala ako dumadaan sa may parking area. Kasi walang bike lane sa may ano eh. Walang bike lane sa may highway. So pasundot-sundot lang tayo dito para dumaan. Para ma-avoid na rin yung disgrasya. Manasir area nga pala to guys. Yan, talon-talon muna tayo ngayon. Mahirap dumaan sa highway eh. Yun, dito na tayo sa may Al Khalidiya area. Punta na tayo doon sa may main road ng Corniche area. Yun, maganda yung panahon guys. Masarap. Ito yung mga area natin guys.
So tara, samahan nyo ako. Oh, lamig ng panahon, ang sarap. Siguro kahit alas 10 ka pa magbike dito guys ngayon, hindi ba nararamdaman yung init, malamig pa. Winter na kasi dito. Kaya yun, maraming nag-exercise kahit medyo tanghali na. Yun, advice ko lang po mga guys, kapag magbabike kayo dito sa may Abu Dhabi, huwag po kayo tatawid ng nakabike sa may pedestrian lane kasi mahigpit nyo ngayon yung authority dito. Baka ma-fine kayo. So better po, akayin nyo po yung bike nyo sa pedestrian. So sign of respect na rin po yun para sa mga taong tumatawid doon. So yun, minsan medyo pasaway tayo, dumadaan tayo. Pero as much as possible, avoid nyo po yun. So kailangan po natin maglakad. Aywa, nakalagpas na tayo sa pedestrian lane. Lakad-lakad lang tayo guys. Mahirap na. Malaki ho kasi yung fine dito eh. So hindi kaya na <laughs> budget nyo yun. At hindi ko rin kaya ang budget na yun, for sure. Ito na mga bigan, dito tayo sa Corniche area. So dire-diretsohin natin yan hanggang doon sa may Emirates Palace. And after nun, kakaliwa tayo papunta sa Al Bateen. So tara mga bigan, let's go.
Then guys, dito sa Corniche, may mga scooter dito. Yung mga scooter dito, nirerenta nila yan. So, gamit yatang pangbayad dyan, card. Debit card ata. Or credit card, pwede rin. Basta card, hindi siya pwedeng cash. And then, yung pagkatapos na kayong ano, gamitin yung trolley, <laughs> scooter. <laughs> Pwede mo siyang iwan sa kahit anong lugar. Basta visible siya sa tao. Siyempre, kung may gustong gumamit for emergency, gusto nang umuwi agad, pwede nilang gamitin yung scooter. Kagandahan dito guys sa Abu Dhabi, especially sa area na to, napakalinis. Wala kang ano dyan, wala kang makikitang mga basura-basura kahit sa anong daan, kahit anong area, kumbaga. Tsaka, pinapaganda talaga nila yung area na to kasi syempre, sila rin yung magbe-benefits nun eh. Kung maraming mga turista, di ba? Yan oh. Ito yung Al Bahar guys oh. Ayun yung ano, tsaka kami nag-stop ni Mrs. sa nung first vlog ko. Yun yung time na pumunta lang kami sa may <laughs> Marina Mall area. Kung nagustuhan nyo po ang aking vlog, kindly subscribe to my channel. Kung gusto nyo po ng mga bikevlog around Abu Dhabi, please watch my video. And don't forget to subscribe guys. Malaking tulong na rin yun para sa aking channel. Hello, hello! Dito na tayo sa may ano, sa may gilid ng Etihad Towers guys, kung nakikita nyo. Yan, yung malaking yan. Yan yung Etihad Towers. So yun, napaka sarap magbike ngayong oras na to. Siguro around 8:39 in the morning. Malamig pa din. So dire-diretso natin to guys. Then after nun, kakaliwa na tayo. So tara! So guys, oh, Presidential Palace entrance. Ang ganda, di ba? Grabe.
Ang maganda rito guys sa Abu Dhabi, tulad ng paulit-ulit ko sinasabi sa aking vlog, madaming mga designated bike lanes dito. Kahit saan sa Abu Dhabi. So doon lang kayo dumaan guys para ma-avoid nyo yung fine. Ayan na. Guys, oh. Ang ganda ng view. Dito lang yan. Etihad Towers guys, oh. Ang ganda ng view, oh. Yung paikot guys, ang view. Itong Corniche area, ano to, isa to sa mga spots na alam mo yun, nakakapag-relieve ng yung stress sa buhay. Especially, alam mo yun, nag-e-emote-emote tayo minsan. Best place sa puntahan to. Kahit di po kayo nagbabike. Yan, tawid na tayo. Kailangan natin maglakad. So guys, oh, enjoy natin yung nature habang nagbabike tayo ngayon. Samahan nyo ako guys. Yan guys, oh. Fountains dito. <laughs> Ang ganda, di ba? Ganito mo ma-appreciate tong ganda ng Abu Dhabi.
So dito nga pala ako dumadaan guys sa may King Abdullah Street. Pagpabalik kayo, yun yung papunta ng Corniche guys. Then, kung ang direction nyo is papunta sa tinatahak ko, papunta tayo ng Al Bateen. Yun yung mga way guys, papunta ng Hudayriyat. Isa rin sa magandang lugar yun guys, pupuntahan natin yun next time. Gamit ko nga pala ulit itong aking Panasonic Springbok. Ito yung mga isa sa paborito kong folding bike. Ayan, baba tayo ngayon. Baba nung ano. Sasayad tayo guys. Hindi naman tayo katangkaran pero sasayad tayo eh.
Oh my God! Wow!
<laughs> Ayan oh, dami nagbabike dito guys oh. Madami tayong mga nakakasalubong nagbabike dito. Mostly grupo sila eh. Mag-couple, kakaibigan. Iba kasi yung benefits ng cycling guys. Morning! Morning! Yan. Isa sa mga good way na nagbabike ka is yung bati mo yung kapwa mo siklista. Kahit suplado, suplada man yan, batiin mo pa rin. Wala namang mawawala sa'yo or sa kanila pag hindi mo sila binati. So, konsensya na lang nila yun kapag di ka nila binati, di ba? Yun, siguro yung mga yun nakasalubong ko, galing na yun sa Hudayriyat or sa Al Bateen. Pauwi na siguro sila. Yun, di ko alam na sira pala yung ano dito, bike lane. Tawid-tawid muna tayo. Siguro, naayos pa nila. Madami siguro na disgrasya. So yun guys, oh, ito yung view oh, sa may gilid ng dinadaanan ko ngayon. Ang ganda at napakalinis, di ba? And yun nga pala, pag pupunta kayo sa may Corniche area guys, especially pag grupo kayo nagbabike, yun, practice social distancing kasi marami nasisita ron.
Siyempre, para ma-avoid na rin natin yung pagkalat ng coronavirus. Siyempre, kahit new normal tayo, kailangan pa rin natin practicein yung social distancing. Malay mo, wala na nang bigla si Corona, di ba? So, back to reality tayo. I mean, back to normal tayo. Kung ano yung way natin before, pabalik yun, guys. Yun, shout out sa UFB family. Yun, isa yun sa mga solid na grupo ng folding bike dito sa Abu Dhabi. Yan o. Yan. Morning. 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 Yan. Pabalik na sila. Buti pa sila. Pabalik na. Ako, hindi pa. <laughs> Pero guys, <laughs> natutuwa ako kasi pinayagan ako ni Mrs. mag-ride ngayon eh. <laughs> Diba? Hindi lahat ng Mrs. papayagan ka, guys. Yun, Al Bateen Street tayo guys ha. Medyo makakamta na natin yung ginhawa doon sa may Al Bateen Bridge. Doon tayo mag-stop. Then after nun, babalik na tayo. Pero hindi na ito yung daan ko guys. Mamaya pabalik. Doon na tayo sa may pinakamalapit na na daanan papunta sa amin. Diyan after nun, tatawid tayo dyan ha. Pedestrian.
Yan napapansin ko guys ha. <laughs> Parang ako lang yata solo ride ngayon. Lahat ng nakakasalubong ko, dala-dalawa. Na all. Hindi kasi ako nag-invite guys eh. Secret, secret ride lang to. Gusto ko lang mag-recovery ride kasi nung nag-long ride kami, hindi na ako nakapag-ride eh. Ayan na guys, ah, dalawa na naman oh. Morning. Di ba? Sana all. Hindi, minsan sasama ko si Mrs. dito syempre. Eh pasok lang kasi si Mrs. ngayon eh. Kaya ako lang mag-isa. <laughs> Di ba? Masarap kasi magbike guys pagkasama mo yung mahal mo sa buhay. Yan. Dito pa rin tayo sa Al Bateen Street. Kung nakikita niyo yung mga villa rito guys, oh, napakaganda ng mga villa dito. Mga bahay ng mga ano yan dito. Locals. Ganda, di ba? Tsaka rito guys, napakadaming ano, magagandang ibon. Dito malaya silang ano, malaya silang magpadami. Di tulad sa, di ba, ibang bansa. Hinuhuli sila for black market. So sana hayaan lang natin sila mabuhay.
Yan, dito tayo sa ano, Khalifa Al Mubarak. Morning. Yan, sa dulo niyan, Al Bateen na guys. Pagdating sa dulo, kakaliwa tayo para makita natin yung buong area ng Al Bateen. Al Bateen Beach guys ha. Ang ganda. Guys oh. Aray, para akong binato ah. Kung tayong papahinga, siguro mga 10 minutes. Enjoy lang natin yung nature. After nun, babalik na tayo. Guys, ang ganda ng villa na ginagawa dito oh. Oh. Grabe. Marmol. Ang daming kakaibang mga villa dito guys oh. Mga ano, mga modification ng villas. Yun, approaching Al Bateen Beach. Parating na tayo sa Al Bateen Beach. Morning. Ayan na. Nakikita nyo guys oh. Mas lalapitan pa natin. Tara guys oh, area na to. Ayan yung Al Bateen Beach. Yan, diretso lang tayo dito sa kakaliwa tayo. Guys, tong bridge na nakikita nyo, ayun yung ano, tulay sa Hudayriyat. Mataas ang konti yan guys, kaya kung balak nyo pumunta dyan, dapat prepared yung body nyo. Otherwise, maubusan ka ng ano, energy sa paakyat niyan. Guys, ay mga akit ng Hudayriyat oh. Lalakas niyan. So, may practice sila dun. Tsaka may malaking cycling track dun sa loob guys. <coughs> 10 kilometers siguro. Pero alam ko nilalakihan pa nila yun eh. <clears throat> Masarap pumunta ron guys. Next time pupunta tayo ron. Kasama yung grupo natin. So para ma-enjoy naman natin at di tayo ganong mapagod.
So ngayon, di tayo pupunta ngayon dyan. Dito lang tayo sa may ano, sa may baba lang, sa panan. Tignan lang natin yung view ng dagat dyan. Ayoko muna siyang akyatin eh. Surprise na lang natin next time. Dito lang tayo sa may dagat. Pahinga ng konti, tapos uwi na tayo. Kasi kailangan pa magluto. Yan mga akyat guys oh. Nakita nyo ba yung view? Mukha lang siya mababa no, pero mataas yan. So photography not allowed guys. So pwede kayong mag-picture dyan pero wag nyo muna i-public. Kasi under ano pa siya eh, development. So hindi pa ina-allow ng government na mag-take ng photo dyan. Yan, tagal dito. Nakakahiya tumawid. Mabang ayun guys. Tara, tawid na tayo. Gamitin natin yung bike natin. Huwag na tayo maglakad. Medyo mahaba tong pedestrian na to. Wala namang ganong tao. Yan, dito na tayo sa Al Bateen Beach. Titingin lang tayo sa gilid dito. Magpapaalam tayo. Enjoyin lang natin to. Oh guys, oh. Enjoyin natin yung view ngayon. Ang ganda, di ba? Yan. Stop over lang tayo ng konti. Yan, hindi pa yata natatapon yung mga basura dito. Ito guys, oh. Ang ganda. Nakakamiss yung amoy ng dagat. Oh. Kapuso, oh. Oh. Tangkita nyo, no? Oh. Ang ganda, oh. Guys, sa Diriyah Bridge. Yan. Yan ang mga maalamat na bridge dito. Sarap akyatin yan. Next time, akyatin natin yan, guys, para ma-experience natin kung gaano ka-intense akyatin yan. Yan. Overtake lang tayo dito. Yan guys, oh. Ang ganda, di ba?
Grabe. Maganda dito guys kapag pumunta kayo, dapat sunrise. So before sunrise dapat dito na kayo para makita niyo yung gaano kaganda yung araw. Yan oh. Ganda, di ba? Sarap. Aywa mga bigan, dito na tayo sa Al Bateen Beach. Yan, kung nakikita niyo yung bridge na yan guys, oh, ayan ang maalamat na bridge ng Hudayriyat. Akyatin natin yan next time guys. So sa ngayon, dito lang tayo sa Al Bateen Beach. Enjoy natin yung nature. Yan guys, so kung nakikita niyo, napakaganda oh. Diba? Ito yung aking bike guys. Si Mr. Panasonic. Yan. Yan ang aking favorite bike guys. Oh, ang ganda oh. Solo-solo natin yung lugar na to ngayon oh. Oh. Okay, so ang ganda oh. Oh. Ang ganda guys. Diba? So yun guys, kung nagustuhan nyo tong video na to, please subscribe to my channel. So mag-upload pa tayo ng maraming bike serye. So yun guys, thank you very much sa patuloy na pagtangkilik ng aking channel. So dito na po tayo magtatapos guys. Thank you!